Grabe, nakakaloka. Akala ko punta kami dito sa Greenhills para bumili ng mga damit. Pero binili pala ko ni Hubby David nito. So, eto na nga mga HubbyBees. Paalis kami ngayon ni Hubby David kasi nag-iya siya na pumunta kami sa Greenhills para mag-shopping. Kasi the last time na bumili ako ng mga damit doon, nagustuhan ni Hubby David yung mga damit na binili ko. Kaya gusto niya uling bumalik para bumili, bumili pa ng maraming damit. Mga dry fit na damit yung mga gusto niya. Tsaka siguro hanap siya ng mga shorts. And, sa, uh, and susunduin namin ngayon yung friend namin na si Rolly para sumama sa amin papuntang Greenhills. Kaya let's go! And andito na si Kuya Bob, ang ating driver. Bagong gupit. Bagong gupit ka, Kuya Bob, ah.
Oh, giniwag today ah.
Bagong ba gupit, ah. Ba't ka nagpagupit, Chariz? Anong ginagawa mo, Mem?
Para kay Kuya daw. Charis.
Anong ginagawa mo? Kala ko.
Naghahanda ako ng kinilaw.
Oh, kinilaw!
Kasi dito din matutulog si na Rolly.
Yes, may bisita tayo mamayang gabi at excited ako mamaya sa binili mo para mamayang gabi. Ma'am, let's go na.
Yeah. Hinanda ko lang.
Malapit na yan?
Mamaya ko na lalagyan ng suka para hindi pa maluto.
Oh, para di maluto. Okay, sige.
Pero yung lasa, ganyanin ko na.
Okay, sige. On the way na kami papuntang Greenhills. Bakit ka pumunta ng Greenhills?
Bibili tayo ng mas marami nung binili mo last time na shorts and t-shirt. Na pang sports, yung dry fit.
Ano t-shirt? Mga dry fit. Gusto niya mag mamili kasi nagustuhan niya. Kasi daw masarap sa balat, sa katawan. Maaliwala. So, titingnan natin kung meron pa. Sunduin mo na si Rolly. Andito, andito na tayo sa kanila. Uh-huh. Hindi siya sumasagot. Yes, Roy Ilasang.
Rolly!
Let's go na. Ba't parang bagong gising? Di ba? Let's go na.
Ay, first time mo mamimit si Bob.
Yan, si Bob ang driver. Ayan. Si Rolly. Ah, dito, dito ka.
Hindi.
Go na.
Binuksan ko lang para mag-hi ka.
Go na. Let's go. Ayan, nandito na tayo sa Greenhills Shopping Center. May excited mag-go shopping pati ito, oh.
Mm-hmm.
Itong isang to. Gusto rin mag-shopping.
Excited na ka?
Ay! Nakaganon na rin si Rolly. Meron na rin siyang ano, Osmopack. Ayun oh.
Oo.
Shala! Okay, so nasa Greenhills na kami, pero nagugutom kami. Kakain muna kami ng McDo. McDo?
Yes.
McDo. Si Kuya, si Bob, uh, bilhan na lang natin ng burger. Gusto daw niya burger. Ah, yun na. Kain na tayo. Laps muna tayo.
Thank you, Rolly Bolly.
Kain muna tayo, Kuya Bob. Let's eat. Grabe, nakakaloka. Akala ko punta kami dito sa Greenhills para bumili ng mga damit. Pero binili pala ko ni Hubby David nito. Oh my God. This is my first ever. First na Rolex.
First ever Rolex na matagal na niyang pangarap.
Grabe.
Dati kasi, sa, nung bago pa kami, nag-uusap kami na pangarap talaga yung Rolex, pero parang malabo mangyari na anytime soon because mahal siya.
Sobrang...
So, sa, pero hindi niya alam, ilang buwan na ako nag-iipon.
Grabe na surprise talaga ako. Like, akala ko bibili lang talaga kami dito, oh. Sa mga dry fit. Sabi ko dry fit bibili namin. Like sa t-shirt at saka sa shorts.
At brief.
<laughs> Bro, hindi brief. Tapos ito pala. Oh my God, I'm so happy. Birthday, birthday gift sa akin, Hubby David. Sobrang happy. Thank you.
Surprise!
I love you. Sobrang ganda.
Asan kiss?
Bah.
Ah, after bilan ng Rolex, walang kiss?
Na, let's go na. <laughs> Agis na.
Yung relo lang yun daw.
At kakontsaba ka pala. Sabi mo mamimili ka din, kaya ka namin dinaanan.
Joke lang yun para ma- mapaniwala ka namin kailangan natin pumunta dito sa Green Hills.
Sabi ko, akala ko, akala ko talaga.
Kasi hindi magme-make sense. Sabi ko, paano kayo maniwala? Kasi busy kami ba lagi? So paano to maniwala na kailangan pumunta ng Greenhills?
Akala ko kayo pinag... <laughs> Eh, nandito na si Tet. Dito mo tayo sa Starbucks tatambay. Si, si Tet na fresh from Japan.
Naiya,
Ayan.
naiya akong ibigay yung pasalubong ko kasi may parolik sa likod ko.
Hoy, ano ka ba? Okay lang yan. Masarap yan. Oh my God. Ay, ang sosyal.
Mochi!
Alam mo ba na mahilig ako sa mochi?
Favorite ni Hubby David, mochi.
Mm, yung mga anything that's mga parang chewy-chewy, gummy-gummy.
Mga, saka yung sikat na ramen.
Thank you! Sobrang appreciated.
Ah, thank you. Ay, gusto ko yung ramen.
We love ramen.
Masarap. Masarap yan. Dumating na ang ating kape. Ang kape nyo pala.
Kasi si Kuya Dave lagi sumasakit yung mata.
Oh, ayan.
Kuya Babo.
Bililhan ka ni Tet.
Pampatak.
Thank you.
Malamig sa mata.
Parang birthday ko. Ako ang tumanggap ng gift.
Grabe,
Mag-party?
Hindi may vlog.
sobrang happy ko kasi first time ko talaga magkaroon ng ganitong relo. And hindi ko siya gagamitin, Charis. I-display lang natin.
Di ba may, di ba may...
Display lang sa bahay.
<laughs> Kasi baka magasgasan, diba?
At pag nandyan si Rolly, hindi ko siya gagawin.
At pag si Rolly pumunta sa bahay,
Nasa bahay.
Itatago.
itatago ko sa vault. Diba? Kasi alam niyo na, baka paglabas ni Rolly ng bahay, dala-dala na niya. Charis.
Ala, alam din ni Rolly yung code ng vault. <laughs>
Kabisado ko rin yung photo.
So, saan na lang itatabi?
So nakauwi na kami sa bahay at meron kaming dinner today. Pero, andito na rin si... Sino nandito? Si Lindy. Kumusta first day mo sa school, Lindy?
Okey lang po sir, may mga bagong friends na po.
May mga, mga bagong friends ka, maganda yan para ma-improve ang social skills mo, diba?
Opo. Opo.
So ano, kumusta naman? Okay naman? First day mo.
Ah, okey naman po.
Anong ginawa nyo?
Ah, nag-lecture tapos nag-quiz po kaagad.
Ha? Nag-quiz agad kayo? Anong score mo? Anong subject?
Um, sa self-understanding po.
One to ilan ang quiz niya? Patingin.
Ah, one to ah, twenty po, seventeen.
Ilan ang score mo? Oh, out of twenty si Lindy, oh. Nag-quiz daw. seventeen! Oh.
Yung isa.
nineteen. Oh, ang galing ni Lindy! Very good ka. Yan.
Congrats, Lindy! I'm so proud of you!
Congrats! Congrats sa first day mo. Sobrang proud kami sa'yo. Diba? Oh, Lori, nag-exam. Out of twenty, nineteen ang score ni Lindy.
Ano yung isang nagkamali pa?
Oh, <laughs> talaga tinignan mo yung mali, ha?
Ang mali talaga hinanap ko, ha?
<laughs> Congrats, Lindy!
It's a very special dinner setup. Nagkinilaw ako.
May kinilaw, meron tayong menudo, may cochinillo.
And meron tayong cochinillo galing sa Tito Elves Lechon. Thank you!
Thank you, Tita Elves. Yan. At saka meron tayong pampano at embutido.
Siyempre, ang embutido.
Hindi pwedeng mawala, diba?
At dahil si Ate Rosie nasa bakasyon pa, si Lindy pagod galing sa school, si Tia Julie yung magtutulong sa atin dito. Ayoko naman mapagod siya, kaya dapat paper plate muna.
Oo, kasi marami tayong bisita ngayon.
At para maganda pa rin yung setup, gold pa rin, pero plastic.
Finally, magagamit, magagamit mo na ang disposable na gold plastic. Ayan.
Diba? Gold! Ang dami natin i-celebrate. I-celebrate din natin because magkaka-billboard na tayo next week.
Yes! Okay, let's eat dinner na.
Di ba pag kutsinilyo ginaganon?
Ah, plato kami na. Go, ikaw na.
Paper plate.
Do the honors.
Yes, ang crispy! Tito El's Lechon po ito. Meron sila sa Biñan, meron din sila ibang branches.
Thank you, Tito Elves.
Mm-hmm. Kasing lutong ng...
Mm.
Congrats din kay Hubby Rye because for the very first time, meron na siyang Rolex!
Hello! Oh my God, nakakaloka as in.
Yan, another pa na sineselebrate natin is because first day ni Lindy, nag-start na siya ng school!
Yes! Congrats, Lindy!
Congratulations, Lindy!
First day talaga niya sa school today.
At dahil ang dami nating sineselebrate, including ang uh, mga pag, pag-school ni Lindy, ang pag-billboard natin, at ang sunod-sunod na blessing, ang nag-grow na business.
Yes!
Thank you, Lord. Isang shot para dyan.
Shot! Ayan.
Cheers!
Cheers! Cheers!